So what's up mga ka-vlog? So for today's video is ipapakita ko sa inyo yung update ng ating Japanese Shamo. Uh, meron tayo ditong running two months and meron din tayo ditong running five months. So magkakapatid lang sila mga ka-vlogs. Bali first batch yung na-acquire natin, then yung pangalawa is yung second batch natin. So tara, silipin natin. So ayan mga ka-vlogs, ito yung um, running two months natin. So may kasama na silang Texas sa kwarto. Ayan. Yung dalawang yan mga ka-vlogs, yan yung running two months natin. Babae at saka lalaki. Then may kasama din silang Texas. Ayan, so yan yung update nila. So mamaya papakita ko sa inyo mamaya. Kukunin natin to sa kanilang kulungan. And then ito naman yung ating uh, running five months. So medyo formal na sila. Hindi na sila gaanong uh, makulit or malikot. Ayan. So this is the male. And by the way, uh, yung bloodline nila is uh, Dumpo strain cross to Shamo General. Ayan. So yan yung kanilang bloodline. So crossbreed between Dumpo strain at saka Shamo General. Ayan. So napaka pakatangkad. Ayan. Ayan mga ka-vlogs. So male and female din sila. Ito yung first um, first batch na na-acquire natin. Ayan. Oo, gutom na yan. So yan tindig nila mga ka-vlogs. So ang kanyang kulay mga ka-vlogs is na nakuha niya yan sa kanyang, kumbaga sa kanyang lolo, kasi yung lolo, yung lolo nito is may lahing Gohan Tanaka. Ayan. Kaya yung balahibo niya is more on Tanaka and Gohan. Pero yung size niya nakuha naman niya sa Dumpo. Ayan. So pakita ko sa inyo ngayon. Ilalabas natin ang mga ka-vlogs. So ilabas natin para makita natin yung kanyang actual size. Set muna natin yung camera mga ka-vlogs para makita ninyo. Ayan.
So this is the female. Ayan. This is the female mga ka-vlogs. So four months and three weeks. Ayan. This is the male. Ayan. Oh. Okay. This is the male mga ka-vlogs. Ayan. So running five months na. Dapat yung buko-buko. So yan yung actual na uh, itsura nila mga ka-vlogs pag nakalapag. Ayan. So ngayon, papakita ko naman sa inyo yung running two months na Shamo natin. Yung second batch na na-acquire natin. So ito mga ka-vlogs. Ayan. Magto two months na yan. This is male. Ayan. So code name nito is Dingdong. No, malalaki na sisiw mga ka-vlogs. Ayan. Malaki yung tuhod oh. Yung paa. Tingnan nyo mga paa mga ka-vlogs. Yung likod. Yung mukha. So kunin natin yung female.
So this is the female. Ayan. Matangkad din. Ayan. Wala pang two months to mga ka-vlogs. Yung paa, malalaki yung paa. Yung mukha, oh. Likod, pakpak. Yan, this is the female. Yung buntot niya mga ka-vlogs. Oh. So far, ito pa lang yung mga shamo natin dito sa ating uh, backyard. Yan, so bago lang bago ko lang kasi na-acquire tong mga uh, shamo na ito. Ngayon ko lang din naisipang mag uh, magparami. So i-breed ko yan sila para makapagparami tayo dito mga ka-vlogs. And by the way, nakuha ko yan um, one five a month yung bintahan dito sa amin. So a total of three thousand uh, kada pares sa one month old na chick, uh, chicks. And ito mga ka-vlogs, ito uh, improvise na kulungan ko to. Ginawan ko to ng division. And ito naman, ito na yan sila. At gutom na naman. <laughs> Kahit busog pa, gusto pang kumain. Ayan. So ayan na sila. Hindi ko muna sila hinalo doon sa mga kuya at ate nila kasi tutukain yan sila. Mas mainam na dito ko muna. Since um, limit pa yung kulungan natin, kumbaga pag ilalabas ko sila, sina ano, sina Inday at si Bunggoy, yung dalawa naman, ito si Dingdong at si Dingdang, dito ko pinapasok sa kulungan. Ayan. So update ako mamaya mga ka-vlogs or by next day. So update ako sa kanilang growth. Ayan. So thank you for watching. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, ring the bell notifications below, like, comment, and share. Once again, this is Marcos from Dmarkuz Vlogz. Peace, love, and happiness. Peace out.